Kay Doctor Emeterio L. Tiburcio, ang Pangulo ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag. Magandang umaga, sir. Kay Doctor Aida S. Ramos, ang pangalawang Pangulo sa Akademiko at Pananaliksik. Ma'am, good morning. At kay Professor Felipe Carlo O. Clarin, ang pangalawang Pangulo sa Pangasiwaan at Pananalapi. Professor Clarin, hello, V P. Sa ating Ginoong Paul Monching C. Santos, panauhing tagapanayam na siyang magbabahagi sa atin ng kanyang mga bagong karanasan at mga kaalaman patungkol sa makapagpabagong pamumuno o transformative leadership. Siya'y lubos niyo pang makikilala maya-maya lamang. Kay Ginoong Emerson C. Perez, tagapamahala ng tanggapan ng mga gawaing pangmag-aaral at iba pang paglilingkod. Sa mga bagong halal at bagong nanumpang mga pinuno ng Sangguniang Mag-aaral. Congratulations sa lahat at sana itong taong ito ay isang makabuluhan para sa inyong pagsasanay at paglilingkod, pagsasanay sa inyong mga kakayanang mamuno at paglilingkod para isulong ang mga kapakanan ng ating mga kaklase, kamag-aral sa Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag. Sa ating iba pang mga kaguruan na nandito, hello sa inyo, madam. Hindi ko na kayo isa-isahin. Sa mga kawani ng Dalubhasaan, sigurado ako na excited din tayo sa ating uh, um, gawain at sa ating pagpapahinga sa Lola Corazon. Nandirito ngayon ang ating mga technical staff. Hello sa inyong lahat. Hindi ko din kayo isa-isahin. Nandito rin ang mga tagapagpayo ng mga sangguniang mag-aaral. Andito rin ang mga iba pang mga kawaning teknikal at kawaning pamahalaan sa ating dalubhasaan na siyang naging katulong sa pagtataguyod ng programang ito.
Ang ating dalubhasaang pangkomunidad ay nandirito rin. At syempre, ang ating tagapagdaloy ng palatuntunan, si Ginoong Al Lawrence G. Cruz, at sa lahat-lahat ng nandito ngayon, isang magandang umaga sa inyong lahat. Maganda at mahalaga at napapanahon ang palatuntunang ito, ang pagsasanay na ito na may temang Igniting the Power of Transformative Leadership. No, isa, isa itong pagsasanay. Maganda dahil uh, tinatayang marami tayong matutunan dito, tinatayang makapagpabagong pamumuno o transformative leadership ay magdudulot ng malalim at pangmatagalang kalabasan na hindi lamang magagamit ng ating mga mag-aaral na nandito ngayon sa paaralan na kanilang paglilingkuran, sa kanilang mga kamag-aaral, hindi lamang doon, kundi pati sa kanilang buhay, sa kanilang araw-araw na pamumuhay, no, na naging, maging sa hinaharap, magagamit nila itong pagsasanay na ito. Bubuhayin natin sa kanila, sa kabataang nandirito ngayon, ang kapangyarihan ng mapagpabagong pamumuno o transformative leadership. Mahal-, mahalaga ito dahil ang kakailanganin ng mga kabataan upang mabago ang kasalukuyang sistema tungo sa lalong ikauunlad ng bayan ay mat-, malalaman dito. Napapanahon dahil ngayon at wala nang ibang panahon ang nararapat na oras upang ikintal sa kabataan habang sila'y nagsasanay pa lamang at nag-aaral pa lamang. Ikintal na sa kanila ang mga positibong mga pagpapahalaga o values para sa kinabukasan ay magagamit nila sa totoong buhay na at sa totoong pamumuno na saan man sila magpunta. Ngunit ano nga ba ang pagkakaiba sa makabagong pinuno at mapagpabagong pinuno? Ayon sa manunulat na si Ina Henam sa kanyang lathalain sa Forbes Online na pinamagatang ang limang kaugalian ng mga mapagpabagong pinuno ay ang sumusunod.
Ang una, ang mga mapagpabagong pinuno ay umaako ng tungkulin o responsibilidad. Hindi sila yung tipong naghihintay ng pagbabago. Sila mismo ang gumagawa ng pagbabago. Hindi nila inaasa ang tungkulin sa iba. Sila mismo ang umaako ng tungkulin upang marating ang kanilang layunin. Sa B T E C, maraming mga pinuno na tinatawag nating transformative leadership. Pinagsama-sama halos ang mga transformative leaders o mapagpabagong pinuno sa ating dalubhasaan at sama-sama nating iangat ang kasalukuyang sitwasyon ng, ng ating dalubhasaan at ng mga mag-aaral dito. Natatandaan ko na, uh, maraming mga magagaling sa B T E C. Nagsisilipat sa B T E C ang mga leaders na transformative. Sabi ko kanina, napapanahon dahil ito ang panahon na kailangan-kailangan ng B T E C ang mga transformative leaders. Gawa ngang hindi man natin matransform o mabago ang pisikal na infrastruktura ng ating dalubhasaan, maaari naman nating simulang baguhin ang hindi pisikal na aspeto ng ating dalubhasaan. Kaya doon maglalaro ang mga transformative leaders. Baguhin ang puso ng bawat isa, baguhin ang looban, saloobin at looban ng dalubhasaan. At susunod na niyan ang physical na infrastruktura. Pangalawa, ang mga mapagbabagong pinuno ay dala-dala ang kanilang personal na lakas, layunin at pagpapahalaga. Dala-dala nila ito sa Baliwag Polytechnic College o sa pinagtatrabahuan nila. Lalong-lalo na ang kanilang mga positibo at magagandang pagpapahalaga. Kailangan natin ang pagpapahalagang tulad ng transparency, honesty, no? Love, no? Faith in God. No? Itong mga pagpapahalagang ito ay necessary at desirable, lalong-lalo na sa ating kalagayan sa dalubhasaan.
Dala-dala ito ng mga transformative leaders at gamit-gamit nila ito upang baguhin ang ating kinasasadlakang sitwasyon. Pangatlo, ang mga mapagpabagong pinuno ay handa sa pagbabago. Ready for change. Handang sumubok at hindi takot na sumubok sa mga bagong pamamaraan, pag-uugali at magpasya base sa mga bagong pamamaraan at pag-uugaling niyakap. Kung ang kanilang kasalukuyang paniniwala ay hindi na umuobra o hindi na sapat, ay handa silang sumubok sa mga bagong paraan, yumakap sa mga bagong pag-uugali at magpasya batay sa mga pagbabagong ito. Of course, nagbabago ang panahon. Pagkatapos na pagkatapos ng pandemic ay tinatawag na na new normal. Ang mga leaders, ang mga pinuno, tulad nyo at tulad namin, tulad nating lahat na nandirito, ay kailangang mag-adapt sa mga bagong panuntunan, sa mga bagong hamon. At minsan, ang ating mga makalumang pag-uugali ay hindi na kailangan at hindi na maganda para sa makabagong mga hamon ng sitwasyon, hamon ng panahon. Ang transformative leaders ay hindi humahawak, hindi nananatili sa makalumang pamamanahon, pamamaraan, simply because bago na ang tawag o ang hamon ng panahon. Sila'y nagbabago din at niyayakap nila ang mga makabago na paraan at ito'y binabasihan nila ng kanilang mga makabagong pagpapasya. Kaya dynamic at hindi nanluluma ang organisasyon na may transformative na mga pinuno. Pang-apat, ang mga makabagong mga pinuno ay nagdadala ng mga kaisipang pagkamausisa. Ayon sa ating manunulat, pagkamausisa higit sa pagiging mapaghusga. Marami sa atin ay ayaw ng pagbabago.
Ayaw sa makabagong paraan at gusto na lamang manatili na sa nakaugalian na, na mas mabilis, mas madali, no? Ngunit sa dalubhasaan, ang mga kaguruan ay patuloy na mausisa. Natandaan niyo ang ating mga kaguruan na matatanda, sina Ma'am Violi at saka sina Ma'am Nene, at kahit si Ma'am Lucy. Sa halip na umayaw sila dahil sa mga bagong hamon ng panahon, bagong teknolohiya sa online class, sila pa yung pasimuno sa mga reels, sa blogs, at sa video editing. Kailangan ng transformative leaders o makapagpabagong pinuno ang ganitong uring mga pag-uugali, kaisipang pagkamausisa, curiosity, at hindi mapanghusga. Kailangan natin ng dynamic personality upang maging transformative leader. Panglima at panghuli, ang mga makapagpabagong pinuno ay naghahanap ng pagkakataon sa pagbabago. Tulad nung nasabi ko kanina, ang mga pagbabago ay hindi siya balakid sa ating pag-unlad. Sa halip, ito'y oportunidad para yakapin natin ang mga makabagong pamamaraan. Tulad halimbawa ng COVID nineteen pandemic. Bago ang COVID, meron lamang tayong two thousand seven hundred students. Pero pagpasok ng COVID, umabot tayo halos sa pitong libo. No? Sa halip na maging balakid ang COVID nineteen pandemic, ito'y naging bunsod na pag, ng pagbabago. Ito'y kinakitaan ng ating mga pinuno sa dalubhasaan ng pagkakataong mapalawak ang daanan ng edukasyon tungo sa pagkatuto ng mas maraming mga kabataan. Doon tayo nagsimulang mag-online classes. Dati-rati, hindi tayo naniniwala, no, sa effectivity ng online classes. Pero ngayon ay kasama na talaga siya sa bagong normal. Lagi kong sinasabi sa mga sangguniang mag-aaral na nakakasalamuha ko at tuwing may pagkakataon na ang sangguniang mag-aaral ay isang lunan ng pagsasanay. Hindi ko Hindi ko makalimutan na ako'y naging pangulo din ng, ng Sangguniang Mag-aaral nung ako'y kolehiyo. At doon ako simulang magsanay na ang ating susunod na pinuno sa bayan, hindi lamang sa ating bayan, sa ating lalawigan, kundi sa buong bansa. Labing lima hanggang tatlumpung taon mula sa kasalukuyan, ay magmumula sa inyo ang ating mga future leaders, mayors, governors, congressmen, vice president ng Republika, at even yung president ng Republiko, Republika ay manggagaling sa ating mga kabataan ngayon, sa inyo. Kaya ang hamon ko at pakiusap ay magpakasanay kayong mabuti, mag-training tayo. Mag-training tayong mabuti. Mangako kayo, mangako kayo na pagandahin nyo ang ating bayan, ang ating lalawigan, ang ating bansa. Labanan ang korupsyon at katiwalian upang ang bayan ay umunlad. Hindi namin ito nagawa. Pero maniwala kayo sa akin kung sinasabi ko na sinubukan namin. Ang ipamamana tuloy namin sa inyo ay isang bayang sadlak sa hirap at puno ng mga linta, mga garapata at mga buhaya. Isang bayang naghihinagpis. Pero maniwala kayo o hindi, ginawa namin ang lahat. Sadya lang talagang hindi ito ang panahon ng bagong Pilipinas. Siguro sa panahon nyo. Panahon nyo, no? Na nalulungkot akong ipamana pa namin sa inyo ang problema. Kaya magsaya tayo dahil may pangako, there's a promise, may pag-asa sa inyo. At nandito kayo ngayon nagsasanay para tuparin ang pangakong yan. Patnubayan nawa kayo ng Panginoon sa gawaing ito. Husayan pa natin. Magandang umaga muli sa inyong lahat.